Mga kapatid sa pananampalataya, sa gitna ng mga pagsubok na kinakaharap ng ating simbahang Katolika sa buong mundo, nakikita natin ang mga pangyayaring nagpapaalala sa atin na ang laban para sa katotohanan at kabanalan ay hindi pa tapos. Sa nakaraang linggo, nakita natin ang mga pangyayaring nagbibigay diin sa kahalagahan ng matatag na pamumuno sa simbahan at ang patuloy na pakikibaka ng mga Kristiyano sa iba't ibang sulok ng mundo. Sa Alemanya, isang bansang dating naging sentro ng Protestantismo ni Martin Luther, muling umuusbong ang mga tanong tungkol sa kredibilidad ng mga pinuno ng simbahan. Isang petisyon na naglalayong alisin sa pwesto si Cardinal Rainer Maria Woelki, ang arsobispo ng Cologne, ay nakakuha na ng mahigit anim na pung libong pirma. Ang petisyong ito na inilunsad ng isang pari sa Munich ay nagsasabing na wala na ang lahat ng kredibilidad ni Cardinal Woelki sa mata ng publiko at ng simbahan dahil sa mga paratang na hindi niya naging maayos na tugon sa mga kaso ng sexual abuse sa loob ng simbahan. Ito ay nagpapaalala sa atin sa mga salita ni Papa Saint Pius, ikasampung sumulat sa kanyang encyclical na Pascendi Dominici Gregis noong ikalawang daan at pitong taon na ang nakalipas, kung saan binabala niya ang simbahan laban sa mga panganib ng modernismo na maaaring makasira sa pananampalataya. Ang mga krisis sa pamumuno ay hindi bago sa kasaysayan ng simbahan, ngunit ang paraan kung paano natin ito haharapin ay nagpapakita ng ating tunay na karakter bilang mga Katoliko. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, nakikita rin natin ang mga inspirasyong kwento ng mga taong handang magbuwis ng buhay para sa kanilang pananampalataya. Sa Uganda, habang ipinagdiriwang ang Martyrs' Day na nagunita sa mga banal na martir ng Uganda na namatay noong ikalabinsiyam na siglo, naganap ang isang pangyayaring nagpapakita ng patuloy na banta sa mga Kristiyano. Dalawang terorista, kabilang ang isang babaeng suicide bomber, ay napigil at napatay ng mga autoridad habang papunta sa selebrasyon. Si Obispo Christopher Kakusa ng Lugazi Diocese ay nanawagan sa mga deboto na ipagpatuloy ang pamana ng mga martir ng Uganda na nagdusa ng may pag-asa sa hinaharap. Ang mga martir ng Uganda na ginawa ng mga santo ni Papa Pablo Ika-anim noong ikalawang daan at sitenta ay mga kabataang namatay dahil tumanggi silang isuko ang kanilang pananampalataya sa Kristyanismo. Ang kanilang kabayanihan ay nagpatunay na ang tunay na pananampalataya ay hindi natitinag kahit sa harap ng kamatayan.
Tulad ng sinabi ni Santo Ignatius ng Antioch habang naglalakbay patungo sa kanyang kamatayan sa Colosseum, "Ako ay trigo ng Diyos at dapat akong ginilingan ng mga ngipin ng mga leon upang maging tunay na tinapay ni Kristo." Samantalahin natin ang pagkakataong ito upang hikayatin kayong lahat na mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga nilalaman tungkol sa ating pananampalatayang Katoliko. Kami rin ay nais malaman kung saang bansa o rehiyon kayo nanonood, kaya't mangyaring magkomento at sabihin sa amin kung saan kayo mula. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang maipagpatuloy namin ang pagbabahagi ng mga aral ng simbahan. Sa Kenya naman, nakikita natin ang isa pang halimbawa ng mga pagsubok na kinakaharap ng mga Kristiyano sa Afrika. Si Father Alois Cheruiyot Bett ay napatay ng mga hindi kilalang tao habang pauwi mula sa misa sa kanyang parokya. Si Obispo Dominic Kimengich ng Diocese ng Eldoret ay nanawagan para sa pagkakaisa sa gitna ng mga alitan sa Kerio Valley. Ang kanyang mga salita ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na kapayapaan ay hindi lamang kawalan ng gulo, kundi ang aktibong pagmamahal sa kapwa. Ito ay nagbibigay diin sa aral ni Santo Agustin na nagsabi, "Hindi ka maaaring magkaroon ng Diyos bilang ama kung hindi mo tatanggapin ang simbahan bilang ina." Ang pagkakaisa ng mga Kristiyano ay hindi lamang isang ideal kundi isang pangangailangan para sa aming kaligtasan. Sa Middle East, patuloy nating nakikita ang pagdurusa ng mga Kristiyano na naging sentro ng aming pananampalataya. Si Syriac Catholic Patriarch Ignatius Joseph the Third Younan ay nakipagpulong kay Papa Leo Ikalabing apat sa Vatican upang talakayin ang kalagayan ng mga Kristiyano sa Middle East. Ang kanilang usapan ay tumungo sa mga isyung kinakaharap ng mga Kristiyano, kabilang ang emigrasyon, ang pagkawala ng mga kabataan, at ang pangangailangang tuloy-tuloy na espiritual at humanitarian na suporta. Ang Middle East, na kung saan nagsimula ang aming pananampalataya, ay nagiging mas mahirap na lugar para sa mga Kristiyano. Noong ikalawang daan, ang mga Kristiyano ay bumubuo ng mahigit dalawang daan porsyento ng populasyon sa rehiyong ito. Ngayon, hindi pa umabot sa limang porsyento. Ito ay isang malaking pagkawala hindi lamang para sa mga Kristiyano sa Middle East, kundi para sa buong mundo. Sa Iraq, nakikita natin ang isa pang halimbawa ng mga injustice na kinakaharap ng mga institusyong relihiyoso. Ang Antonine Hormizdian Chaldean Order ay humihingi sa mga autoridad ng Iraq na ibalik ang mahigit isa't apat na raang dunams ng lupa na kanilang sinasabing ninakaw sa panahon ni Saddam Hussein.
Ang mga monghe ay handang magbigay ng daan-daang plot ng lupa sa mga Kristiyanong pamilya kung maibabalik ang kabuuang lupa sa kanila. Ito ay nagpapaalala sa atin sa mga salita ng Segundo Vatican Council sa Gaudium et Spes na nagsasabi na ang dignidad ng tao ay nangangailangan ng respeto sa kanyang mga karapatan, kabilang ang karapatan sa pag-aari. Ang pagkakaroon ng sariling lupa ay hindi lamang isang materyal na pangangailangan, kundi isang simbolo ng dignidad at kalayaan. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita sa atin na ang aming pananampalataya ay hindi lamang isang personal na bagay, kundi isang kolektibong responsibilidad. Tulad ng sinabi ni Papa Benedict ikalabing-anim sa kanyang encyclical na Deus Caritas Est, ang pagmamahal sa Diyos at ang pagmamahal sa kapwa ay hindi maaaring paghiwalayin. Kailangan nating maging aktibo sa pagdepensa ng aming mga kapatid na kinakaharap ang persekusyon at injustice. Sa pagtatapos, nais namin marinig ang inyong mga saloobin tungkol sa mga paksang ito. Ano ang inyong puna sa mga hamon na kinakaharap ng simbahan sa iba't ibang bahagi ng mundo? Paano natin mas mapapalakas ang aming suporta sa mga Kristiyanong kinakaharap ang persekusyon? Mangyaring magbahagi ng inyong mga puna sa komento upang magkaroon tayo ng makabuluhang pag-uusap tungkol sa mga mahalagang isyong ito. Ang inyong mga pananaw ay mahalaga sa amin at sa buong komunidad ng mga nanonood.